Yo! Ayan po mga busing na po, uwi na po tayo. May alimasag na po akong dala. Mabigyan ko na si kuya nito, tapos si Ate Bing may isa sa kanya din na mga na pinabili. Sobra-sobra na yun yung kay Ate Bing, no, ang lalaki pa. So ayan po mga busing, no, didiretso na po tayo sa pag-uwi, no. Ate, para may luto na po ito at mabigyan ko din sila kuya. May kuan din naman sila doon eh. May kiluhan. Ayun na po at uuwi na po. Ay, thank you, thank you Boss Ronald. Pare, no, Bossing Ronald. Maraming salamat po. Ngayon ay pauwi na po tayo. Kaya Ate Bing dito 2 kilo yung pinakuha niya, pinabili niya, pero mahigit 2 kilo yung pan, yung ibinigay. Kaya okay lang po yan. Yung sa akin na 4 na kilo lang sana bibilhin ko, eh may alangan naman eh, tira ko pa yung 1 kilo doon sa kanila. Kaya kinuha ko na lang din. Eh di mabigyan pa natin si kuya ng kahit na 1 kilo at kalahati, okay na yon. Ayan, nakagawa na tayo ng vlog na naman, pang stock video. <laughs> Ayan, shoutout sa inyong lahat mga busing, no. Ate, pauwi na po tayo, no. Ate, para makapagluto. Okay. So hindi ko naman pag lubos-lubos na ito na pagbibideo, konti lang mula dito ay kakat ko na dyan, tapos doon na lang po sa bayan ng Barotac, okay? Para hindi naman na video na naman natin dito kanina pa pasok eh. Yan, hanggang dito lang po mga busing ha. Kita-kits na lang hanggang doon sa bahay mamaya. Ayan, dito na po tayo nag-continue sa bypass road. Ayan. <laughs> Ay. Malapit na. Makakakain na tayo. <laughs> Ayan na yung bundok ko. Hindi na po tayo dumaan sa bundok. Dito na lang para malapit-lapit. Bypass road na lang muna. Tapos hanggang dyan na sa dulo. At doon naman ulit sa labasan na. Okay, hanggang sa bahay. Para hindi masyadong mahaba <laughs> yung video natin parati. Ganda ng mga ibon. Kumakain yun sila ng mga gamo-gamo. At saka mga itlog ng kuhol. Gustong gusto nila yan.
Ay, mga bagong ani na eh. Hanggang doon lang sa dulo mga busing ah. Eh maganda kasi itong bypass road na ito eh. Para kang nasa airport. <laughs> Airport na may mga ano, traktura. Sakit sa paa yung mga tusok ng kwan. Sakit sa hita. Yung tusok ng alimasag. Yan. Hanggang dito na lang po muna mga busing ah. Doon na lang tayo mag-continue sa labasan para mixi lang. Yan. <laughs> Dito na lang po ako nag-continue, no. Malapit na yan sa suki natin na isdaan dyan, no. Sarap na naman ito mamaya. Pero konting kanin pa rin. Siyempre, alimasag, marami. Kukuha sana ako ng dahon ng saging dito, kahit na yung paklang niya lang o ano tawag yan, tangkay. Para ihanig sa kan, sa kaldero mamaya, no, sa lulutuan para hindi masunog yung nasa ilalim. Pero yan mo na. <laughs> Ako na bahala doon. Yan, nasuki natin dyan, no. Sa palaistaan, sa istaan. Tamang tama yung battery ko ah. Naka-apat na content, lubat, palubat na. Pero abot pa mga 30% pa to eh. Yan, si Suki na isdaan. Mamayang hapon pa yan mag-open na naman. Idaan muna natin kay Ate Bing yung sa kanya. Akala mo kung sa ano, pero nasa tapat lang ng bahay namin, sa kabilang kalsada lang. Yan, tara na. Yung mga kawayan, no, nagsihigaan, no. Sayang. Doon talaga sa ano, sa bundok, sa Barotac, no, ang ganda ng mga kawayan doon eh. Ang lalaki pa naman.
May seafood. May restaurant. May restaurant na dyan si Piboy ah. Si Consial Piboy. May-ari ng lupain na ito. Ng palayan na yan dyan. Siya rin yung nadisgrasya dyan na sasakyan na bunggo, na nabangga ng kwan. Nabangga ng single na motor. Na video din natin yun eh. Pero hindi ko lang tinutukan talaga, no, mahirap na. Marami na kasing bawal ngayon sa YouTube eh. Mahirap na ma-demonetize. Kaya yung malinis na lang yung sa atin, malinis na video lang yung sa atin. At yung ating video lang mismo para wala tayong problema sa kan, para wala tayong problema sa ano ba yan? Sa YouTube, sa policy niya. Edwin. Si Edwin. Yan. Alas Ilonggo, bahay mo, malapit na. Shout out sa iyo. Hyundai. Bahay ni Alas Ilonggo. Shout out. Ay, ang sakit. <laughs> Sakit ng tusok. Ay. Mula-mula na naman ito mamaya yung hita ko eh. Tusok-tusok. O, diba? Malapit na tayo sa bahay. Yan. Highway na highway. Crossing. Araw ng Biyernes ngayon. Araw ng palengke namin. Market day. Yan. O, diba? Huwag muna kayong umalis. Sila kuya parang alis eh. Sandali po ah.
Manay! <laughs> Aray! May kiluhan ka mo dyan, oh? Ah, sige. Karon lang. 130. Dahil, duluman, dalak mo dyan karon. Tawaan, dalak mo dyan. Manay! Dali, Ruda. Oh. Oh, sobra 2 kilo ran.
Ay, teka lang muna.
Sige lang, sige lang. Diyan lang. Diyan lang. Yan. O, diba? Ngayon, bigyan natin sila kuya. Dahil wala sila, iwan lang natin din eh. Ayun, yung kiluhan no, sa ilalim mo. Yeah. Ay. Sandali lang po. Diyan muna kayo. Ayan, hanggang dito na lang po mga busing, no? Bibigyan ko lang sila dito. Okay? Maraming salamat, lobat na kasi. Ayan. Magandang umaga sa inyong lahat at dito na po tayo sa bahay. Bye, love you all. Ano? Ah.